Matapos na muling maitalang explosive eruptions ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island, libo-libong residente po ang naapektuhan. At kaugnay nito ay agad nagpadala ng tulong ang Iglesia Ni Cristo sa pamamagat, pamamagitan po ng Lingap sa Mamamayan. Narito po ang report ni Laila Tumanan.
Nang magsimula ang buwan ng Abril ay tuloy-tuloy na nakatatanggap ang mga residente sa Visayas Region ng mga babala ukol sa pagpatak ng abo na ibinubuga ng Mount Kanlaon. At noong Abril eight, nangyari ang explosive eruption. Nagsimula ito five fifty-one A M at ayon sa mga otoridad ay umabot sa four kilometers ang plume height nito.
Nung pumutok ang Bulkan Kanlaon, uh, nandito lang po kami sa bahay kasi umaga pa.
Bandang alas singko trenta ng umaga, lumabas ako sa bahay, papunta ng trabaho. Habang ako po ay lumalakad papunta ng trabaho, ay pumutok yung Bulkan Kanlaon.
Pumapatak na po yung mga makapal na asupre sa aming daanan, kaya nanatili na lamang po ako sa aking tahanan at kasama po ng aking mga anak.
Parang hindi ka makahinga. Tapos hanggang ngayon, ma, maano sa aking lalamunan, mapait.
Pinaghahanda po kami ng tubig ng otoridad na at sigurado po na mawawalan po ng tubig ah, kapag ah, pumuputok po ang Bulkang Kanlaon dito po sa aming lugar.
Ilan lamang ito sa mga karanasang tumatak sa isipan ng mga residente na malapit sa Bulkang Kanlaon. Matapos ang pagputok ng bulkan, agad na naghanda ang Iglesia Ni Cristo sa pakikipagtulungan ng Felix Y. Manalo Foundation ng mga food packages at malinis na tubig para sa mga naapektuhan ng kalamidad. Isinagawa ang paglingap sa barangay La Granja na isa sa mga pinakaapektadong barangay sa bayan ng La Carlota.
Nakapalaga po, halaga yung lingap ng iglesia dahil sa mapakinabangan po namin. Una-una po kami na nakatanggap ng tulong mula po sa iglesia.
Yun po ang pinakaunang tulong po na natanggap po namin. Mula pong pumutok yung Bulkang Kanlaon, ang pinakaunang pong ah, naglingap po sa amin ay ang tagapamahalang pangkalahatan po.
Ang unang tumulong sa amin sa pagputok ng Kanlaon ay si kapatid na Eduardo B. Manalo. Katanggap kami ng lingap. Yun lang. May bigas, may ulam, may pismas, may tubig. <laughs>
Lubos ang pagpapasalamat ng ating mga kababayan na nakatanggap ng agarang tulong mula sa Iglesia Ni Cristo.
Nagpasalamat talaga ako sa kay kapatid ni Eduardo Manalo.
Malaki ang maitulong kapag at hindi nila kami pinabayaan sa aming mga buhay at pamumuhay.
Kami po ay lubos na nagpapasalamat po sa kanilang pagtulong at paglingap po sa amin sa panahon ng kalamidad na ito.
Matatandaan na noong nakaraang taon ay dalawang beses na nagkaroon ng explosive eruption ang Bulkang Kanlaon. Agaran ding nag-abot ng pagtulong ang Iglesia Ni Cristo sa mga apektadong residente. Ayon sa mga nangunguna sa Iglesia Ni Cristo, magpapatuloy ang ganito nilang mga gawain bilang pagsunod sa utos ng Diyos na ibigin ang kapwa, lalo na ang mga labis na nangangailangan. Laila Tumanan para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.